Tiyan mo. Kailan pa yan?
Last year po po sa letter.
Last year pa?
Pero pa wala-wala po.
Oo. Ngayon masakit.
Hindi naman po.
O sige, ano na natin yan. Duwending itim. Pa dito. Pa. Yan. Yan lang. Duwending itim. Galing ka na ba ng doktor, sir?
Opo.
Anong finding?
Eh, magkakaroon po, eh, tawag doon, magkaka-anxiety daw po ako eh.
Tapos yung mga reseta, bumili ka naman ng gamot.
Opo.
Anong nangyari sa loob ng isang taon? Nung umiinom ka, walang nangyari.
Opo, bumabalik din po.
Bumabalik din. O sige, alisin natin yan. Ang ano ko lang, hindi ako ang magpapagaling sa inyo, no? Ang magpapagaling sa inyo, ang ating Amang Dakila at ang ating Panginoon, no? Siya po talaga may karapatan. Ang layunin ko, alisin ko lang yung nilagay sa iyo, no? Okay, diretso na po tayo sa duwending itim. Sa sakit, doktor, tingnan muna natin kasi wala akong makita. Pero tingnan natin kung nakakover. Sige. Ah! Wala. Duwending itim.
Pikit ka lang, bunso. Pikit ka lang.
Opo, masakit po.
Yan yung duwending itim na. O, ito naman ang kulam.
Po, aray.
Wala rin po makitang kinukulam ka, sir, ha? O. Ay, sorry. Wala. O, balik tayo sa duwending itim. Dalawa.
Aray!
Sa tour. Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Aray ko. Aray ko.
Pasok. Puh! Lubayan mo to, ha?
Opo.
Lulubayan mo na, ha? Ha? Hindi naman kayo nakikita, eh. Ha? Lubayan mo to, ha? Ha? O, dalawang kamay, ganunin mo, ganunin mo. Ikaw maganyan. Sige, ikaw naglagay niyan, eh. Sige. Gagaling to, ha? Ano? Pakilakas. Gagaling.
Gagaling po.
O, sige, sige, baklasin mo yan. Sige pa, taganunin mo. Hanggat hindi ko siya sabi, huwag kang titigil, ha? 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 O, sige, baklas, baklas, baklas. Dina mo, dina mo. Sige pa. Sige pa. Walang iya kayo, hindi kayo nakikita ng tao, eh. Ay, oo nga, hindi pala kayo nakikita ng ano, eh. Kapwa ko tao, eh. Tapos ano nyo. Sige, sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Ginugulo mo ako, eh. Nag-aura-aura ka pa. Sige pa, sige pa. Sige pa. Gagaling to, ha? Ha?
Opo.
Huwag mo ko ginugulo, ha? Nililito mo ko, eh, ha? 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 Sige, baklas, baklas. Makulit ka, ha? Sige, kunti na lang, kunti na lang. May asin yan, Poy.
Ngayon na po.
Sige, kunti na lang. Sige ba?
Aray!
O, lulubayan mo na to. Tigilan mo tong taong to, ha? Ha? Ha?
Opo.
Opo, hindi kayo nakikita, no? Ha? Hindi kayo nakikita. At huwag kayo tira ng tira ng tao, ha? Ha? Sige, sige, kunti na lang, kunti na lang. Diinan mo! Yan, yan, nakikita ko, natatanggal na. Sige, sige ba? Kunti pa.
Walang hiya kayo, ha? Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, mingaw ng basbasay na patayin ko ang duwende na gumambala sa taong ito. San di Patris, Sakmek, Adal! Sir, painom ka muna.
Wala na si Jenalyn.
Alam mo mga sinabi mo?
Sige.
Sir?
Jenalyn.
Hindi?
Pagamot daw.
Hindi, katitignan lang naman kung meron.
Sige, ubusin niyo, sir, ubusin niyo.
Si Angel, hindi lang makaalis eh.
O sir, duwending itim mo man na sa'yo, ha?
Ha?
Hindi lang makaalis si Angel.
Ha? Wala kang sakit, doktor, no? Hindi mo alam sinabi mo? Hindi.
Alam ko. Hindi mo raw ba alam yun sila?
Kahit isa. O, ibig sabihin po, pumasok yung duwende, no? Nililito niya pa nga ako eh. Kasi kung alam mo yun, sir, ano sasabihin mo sa akin? Apo, simula inipitan mo ko, ako yung nagsasalita, ako yung mga nagsasabi. Eh, hindi mo nga alam, kaya pumasok, no? Okay. Okay, sa lahat, ito, duwending itim ang nahuli natin. Sa kanya, isang taon na po siyang pinapahirapan. Yung tiyan niya, binigyan ng sakit yung tiyan niya. Kaya isang taon po siyang talaga nagtiis. At yung nga, sa ngalan ng Ama at ng ating Panginoong Hesus, naway gumaling ang ating mga pasyente. Shout out sa mga umiidolo sa akin, pakishare ang ating video para po marami pa po makakilala sa atin. At shout out kila Apo kina Apo Marwin, Apo Rosita, Sis Maika, and Brother Landel.